Wow! Ang sarap ng ulam namin. Manok na may cream, may, may carrots. Mm, meron carrots, tsaka ano, broccoli, tapos meron pang bell pepper. Wow, yummy, yummy. Kain na tayo.
Mmm, ang sarap. Kainan na. Ang sarap ng gulay-gulay niya at siguradong malinamnam nito dahil mayroon liquid cream. O, diba mga idol? Masarap na naman ang ulam ko at tiba-tiba na na naman ako, charot. Ganito lang kasimple itong ulam na to pero sobrang sarap. Kahit kunti lang yung sabaw, napakalinamnam dahil sa liquid cream na nilinagay ko. Tapos ang sarap ng broccoli, carrots, at bell pepper. O, di ba mga idol? Tapos yung manok, ang sarap ng pagkaluto, pagkalambot. <laughs> Napakasarap talaga nito, paborito ng amo ko, kaya lagi ko itong linuluto. At syempre, paborito ko rin dahil sobrang sarap, o, diba? Napaparami na na naman akong kakainin nito, diba? Wala akong sibuyas ngayon dahil ito lang talaga yung gusto ko. Masarap ito, malambot sa tiyan. <laughs> Bihira lang kami nagluluto ng ganito mga idol kasi minsan walang gulay, minsan walang cream. Kaya karamihan na linuluto ko yung manok is masbus tijad, sabi nila dito, yung manok na lagay sa oven. Oo, at biryani, gano'n yung ginagawa ko. Pero sa lahat, ito yung paborito ko dahil may gulay. Kapag may gulay, napakasarap, di ba mga idol? Kapag may gulay ang ating manok.
Tapos na ako. Bye-bye. Thank you. Ingat. Ang anghang.